So bago po natin pag-usapan yung sa SMNI, ay gusto ko muna pong ikondena yung pong nangyari sa vessel ng Bureau of Fisheries po natin na naghahatid ng supply sa Scarborough Shoal. Sila po ay winater cannon ng mga Chinese Coast Guard. Ito po, oh. Grabe, oh. Kitang-kita sa video kung paano na lang po tayo ibully, iharas. Wala pong rason eh para po gawin po nila yon. Imagine niyo, kayo yung mga Pilipino na nakasakay dyan, naghahatid lamang kayo ng supply, tapos ganyan ang gagawin sa inyo. Diba? Eh, kayo ay bobombahin ng high pressure na tubig. So, kaagad po itong kinondena ni House Speaker Martin Romualdez. So, naglabas po siya ng kanyang strong reaction kaagad. At syempre po, hindi po hahayaan ng PBBM admin na ganito lang gawin sa atin. And of course, kasama po ito sa mga long list ng mga irereklamo po nila <laughs> pagdating po sa pagpambubuli sa atin ng China. So sa panahon ngayon po, sa akin, irregardless kung ikaw ay oposisyon o kung saan ka, dapat po mag-unite po tayo. Hindi po natin hinahayaan na tayo po ay binubuli ng kahit na anong bansa, lalo na po sa sarili po nating karagatan, sa sarili nating teritoryo. Oh, speaking of Chinese interference, okay? Ito po, news kahapon. Lawmakers wants probe of SMNI link with Chinese propaganda unit. Okay? So, ito po, meron pong mga members ng Congress. Ito po yung kanilang sinabi. "We want to look into the partnership of SMNI with CGTN, China Global Television Network, the Chinese network and its agreement with the military and the NTF-ELCAC." Okay, so yun po yung sa opposition lawmakers. Okay, so gusto po nilang tingnan kasi baka daw po nagagamit ito pong SMNI bilang dagdag propaganda sa mga gustong ilabas ng China. Maaring sila ay nagpapabango, maaring sila ay dinedefend yung kanilang mga aksyon. Nakita nyo naman po yung nangyari kahapon. So gusto pong tignan kung meron bang anything na hindi tama doon po sa connection between SMNI at itong CGTN. Okay? So, bukod doon ay dinamay po yung NTF-ELCAC. Ang gusto ko muna pong sabihin, ang gusto ko i-defend yung NTF-ELCAC po is doing a good jobs. Ngayon po is doing a good job in helping po na tapusin ito pong insurgency, tapusin itong pagrebelde or armed conflict coming from leftist groups. And sa akin po, kung iimbestigahan, I don't think na dapat maisama itong NTF-ELCAC. Kasi po, makikita nyo naman sa resulta. From dati po, ang dami-daming mga armed military na malalaki. Ngayon po, halos isa, dalawa na lang. Yung nasa Samar na lang po. Yung iba po, puro maliliit na lang. So, kitang-kita naman po sa NTF-ELCAC na gumagana po yung kanilang ginagawa in trying to end this conflict, 'di ba? So sa akin, yung sa opposition, wag na nilang pigilan, 'di ba? Let's go for peace. For so long, 'di ba? Armed conflict, wag na po nilang idamay yung NTF-ELCAC dito. Mas importante po yung pong question ng national security coming from mga Chinese groups na baka gustong magkalat ng kanilang propaganda. Yeah, so sa akin po maganda matignan 'yon kung meron ba talagang link, kung meron bang pagkakataon na ito pong SMNI ay naglalabas ng mga content na detrimental po sa interest ng bansa. 'Di ba? Kasi sabi nila laban para sa bayan, 'di ba? And maganda naman 'yon, yung gusto nilang matapos itong armed conflict ng leftist groups. O pero ito namang galing sa China na propaganda, baka naman nagagamit po sila. Hindi po natin alam, hindi natin masabi, 'di ba? So maganda po matignan, maganda tignan lang para po makita kung meron bang link or baka naman wala, 'di ba? Baka naman iniisip lang nitong mga Congress opposition na ito na merong link. O pero sa akin, kung mapatunayan na merong link at ang SMNI o kung anumang channel ay nagagamit para sa propaganda ng China na ngayon po ay may problema <laughs> sa West Philippine Sea, 'di ba? Meron tayong ano diyan, hindi pagkakasunduan diyan na talagang binubuli tayo. Eh, sa akin po, mas malala pa po 'yan kesa sa kung ano yung binibintang nila sa ABS-CBN. Okay? Yung sa ABS-CBN, ano yung mga binibintang nila? Bakit nila shinut down? 'Di ba? Yung sa pag ano ng pera mula dun sa mga ano, tax evasion, yung sinasabi ng iba. Yung iba, yung daw pera mula sa mga ano, government banks ba, ganon. So marami silang inaakusa sa ABS-CBN kung ba't nila shinut down. Pero sa akin, walang mas malala yung tatraydorin mo yung sarili mong bansa. Okay? So sa akin, kung sakaling meron silang makita o mapatunayan, I think that is a good ground para po matanggalan ng prangkisa kahit na sinong network o station sa bansa. Kasi po, lalo po ngayon na yun na nga yung nangyayari, kinakawawa na nga tayo, kakampihan mo pa. Ikaw pa yung mag-aabogado <laughs> doon po sa kabila. 'Di ba? So, wag naman, wag naman. So, yan, titingnan po yan. Baka makasama po yan sa ongoing na hearings para po sa franchise ng SMNI. Kung talaga bang ika-cancel na. Kung mapatunayan po yan, Diyos ko, malaking malaking dagok po yan sa Hangarin ng SMNI na hindi ma-revoke yung franchise nila. So yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. At tandaan po natin, sa Pilipinas, the Filipino should always come first. Bye-bye.